Ah, magandang araw sa inyo mga ka-D I Y. Ang video natin ngayon is napaka-basic lang. So sa mga professional, eh, basic na basic lang to. Pero sa mga baguhan o sa mga nagdi-D I Y, eh, malaking tulong to para sa inyo. So itong motor na to, ang problema niya is yung busina. Pag pinipindot yung, yung push button, kung maririnig nyo, ganyan lang yung tunog na maririnig. So pagka ganyan, ang unang-unang gagawin nyo, magpapalit lang kayo nito ng busina. Kasi ibig sabihin nun, kaya, kaya siya tumutunog ng ganyan, ibig sabihin nun, eh, may problema to. Hindi yung, hindi yung pindutan, hindi yung push button. Yung busina yung may problema doon. Kasi nga, nagkakaroon siya ng supply eh. Kaya nga tumutunog. Hindi lang siya tumutuloy kasi sira na yung busina. So ngayon, susubukan kong palitan yung busina, tapos titestingin natin. So sa mga professional, basic lang to. Pero sa mga hindi alam, at least may idea kayo. Tips to para sa inyo. Ito yung papalit kong busina. Ayan. Kaparehas lang, pagkaparehas lang sila. Kapapalitan ko lang. So ayan, naikabit na natin yung bago. Ito yung luma na busina. So check natin yung wiring kung nakadikit ba.
So, ayan. So, ngayon, itetest natin. Isu-switch on muna natin. Testing. So, ayan mga boss. Ah, tama nga yung hinala ko na busina yung may problema, hindi yung pindutan. So, hanggang dito na lang mga boss. Sana nabigyan ko kayo ng tips at idea sa mga busina na ganun. So, alam ko napaka-basic lang, napaka-simple, pero malaking bagay ito sa mga baguhan. So, maraming salamat mga boss.